Ito, so, mahinhinto, guys. Mahinhinto. Patwitams to, eh. Wow! Uy, parang ano, ah. <laughs> Oh, wait lang, wait lang. Wait lang, wait Mamaya na ano naman ikaw. Ah, sige, wait lang ha. Nain natin ito. Isa lang kalaban. Isa mo lang kalaban. Wait lang ha. Huwag kang tatay sa buhok ko ha. Kakaligo ko lang eh.